Wika niya'y halina, lumapit sa akin. Kayong mga napapagal, aking pagiging hawahin. Bigat ng inyong pasanin ay aking pag-
Mga kapatid, Shema, makinig, magnilay at magsalo tayo sa mga banal na salita ng Diyos. Ang ating ebanghelyo ngayong linggo ay nagpapaalaala sa atin ng kahalagahan ng pagtitiwala. Lubos ang pagtitiwala ng Diyos sa atin. Kahit na tayo'y may mga kahinaan, patuloy tayong binibigyan ng pagkakataon na magpakatotoo at magkaroon ng pagbabago ng puso. Bilang katiwala ng Diyos, ano ba kaya ang para sa atin? Hinala o tiwala? Ngayon po ay pakinggan natin ang banal na ebanghelyo para sa ikadalawamput limang linggo sa karaniwang panahon.
Noong panahong iyon, nagsalita uli si Jesus sa kanyang mga alagad.
May taong mayaman na may isang katiwala. May nagsumbong sa kanyang nilulustay nito ang kanyang ari-arian, kaya't ipinatawag niya ang katiwala at tinanong.
Ano ba itong naririnig ko tungkol sa iyo? Ihanda mo ang ulat ng iyong pangangasiwa sapagkat tatanggalin na kita sa iyong tungkulin.
Sinabi ng katiwala sa kanyang sarili.
Ano ang gagawin ko? Aalisin na ako ng aking amo sa pangangasiwa. Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. Alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangangasiwa, ay may tatanggap naman sa akin sa kanilang tahanan.
Isa-isa niyang tinawag ang mga may utang sa kanyang amo. Tinanong niya ang una.
Magkano ang utang mo sa aking amo?
Sumagot ito,
Isandaang tapayang langis po.
Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupo ka at palitan mo. Gawin mong limampu.
sabi ng katiwala. At tinanong naman niya ang isa.
Ikaw, gaano ang utang mo?
Sumagot ito,
Isang daang kabang trigo po.
Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang.
sabi niya.
Sulat mo, walumpu.
Pinuri ng amo ang tusong katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos sa paggamit ng mga bagay ng mundong ito.
At nagpatuloy si Jesus sa pagsasalita.
Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa ng mabuti sa inyong mga kapwa, upang kung maubos na iyon, ay tanggapin naman kayo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Walang aliping maaaring maglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kamumuhian niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan.
Isang katiwala ang hindi naging tapat sa kanyang amo. Nilustay ang perang hindi kanya. At dahil darating na ang amo para hingan siya ng pagtutuos o pag-uulat kumbaga, mabilis siyang nag-isip at nagpasya. Namudmod ng perang hindi kanya at binura ang bahagi ng pautang ng kanyang amo sa kanyang mga customer. Ito ang matindi. Pinuri pa siya ng Panginoon dahil sa katalinuhang ipinamalas nito.
Isantabi natin sumandali ang usapin kung tama o mali ang kanyang ginawa. Hindi para sa atin ngayon ang pagtalunan kung tama o mali ang pandarayang ginawa ng katiwala upang magkaroon siya ng kaibigang tutulong pag nagkataon. Katalinuhan. Ito ang dahilan kung bakit pinuri siya. Pagpapasya, ito ang naging bunga ng kanyang katalinuhan. Mabilis nag-isip, mabilis kumilos, dahil alam niya ang kanyang gusto. Makagawa at makahanap ng mga kaibigang tutulong sa kanya balang araw sa panahon ng pangangailangan. Minsan, tayo ay dinadalaw ng mga matinding pagsubok at suliranin sa ating mga buhay. Kapag dumalaw ang matinding krisis sa atin, may mga taong hindi makapagpasya kahit anong uri ng pagdedesisyon. Sa mga ganitong panahon, ang mga taong ito ay tila nagiging parang tuod. Walang buhay, walang alam gawin, walang malay, ni hindi alam kung saan babaling. Tama man o mali ang ginawa ng katiwala, hindi natin siya masasabihan na siya ay may kawalan ng pasya, kawalan ng kaalaman, o kakulangan ng kilos. Sa ating panahon, matindi at malawak ang kaguluhan. Maraming sala-salabat na suliranin. Maraming iba-iba at sanga-sangang mga suliranin at pagsubok na dapat nating harapin. May mga taong sa harap nito ay nanghihina, nanlulumo, nawawala ng ulirat at hinahayaan na lamang magnaknak ang mga sugat. Walang pasya, walang desisyon, at higit sa lahat, walang ginagawa. Isa sa mga aral na maaari nating makuha sa Ebanghelyo ngayon ay kailangan natin ang angkop na pananaw para harapin ang mga suliranin sa buhay. Kailangan natin ng talino upang bigyang kasagutan ang anumang suliranin. Kailangan ng karunungan upang harapin ang mga pagsubok at gawan ito ng mga paraan para ito ay malutas. Ito ang ipinamalas ng katiwala.
Pero hindi pa tapos ang talinghaga. Matapos ipamalas ni Jesus na kailangang magpasya at kumilos upang harapin ang mga pagsubok, dinagdagan niya ang pangaral. At dito pumapasok ang iba pang dapat taglayin ng isang katiwala para hindi mauwi sa paghihinala o kawalan ng tiwala ng pinaglilingkuran. Maiihambing natin iyan sa malakihan at malawakang korupsyon, sa daan-daang milyong piso na posibleng ibinulsa ng mga taong hindi katiwa-tiwala sa loob at labas ng pamahalaan ng mga nakalipas na rehimen. At kahit na ang bagong rehimen, kung hindi sila magiging mapagmatyag at mapanuri. Sa harap ng mapait na katotohanan ito, hindi pwede ang pabanjing-banjing lamang. Hindi rin pwede na hindi pairalin ang karunungan. At lalong hindi po pwedeng hindi pairalin ang pagpapasya at pagdedesisyon sa paggawa ng tama. Sa harap ng mga pagsubok, hindi pwede ang patulog-tulog at pag-aasal Juan Tamad na naghihintay na lamang na malaglag ang bunga ng punong bayabas. Kailangan natin ang karunungan upang malaman kung ano ang dapat gawin. Subalit, kailangan rin natin ng desisyon at pagkilos upang unti-unting mapawi ang kinasadlakan nating kapalaluan. Higit sa lahat, kailangan nating isapuso at isadiwa ang mahalagang turo ngayon ng Panginoon. Bukod sa pagiging mapagpasya o kaya'y kumilos o gumawa ng dapat, kailangan nating pakatandaan na ang tunay na tagasunod at isang katiwalang hindi kahinahinala, kundi tampulan ng tiwala at paglilingkod. Sapagkat dapat nating ulit-ulitin, hindi ninyo mapaglilingkuran ng sabay ang Diyos at ang kayamanan. Ngayon po ay samahan ninyo ako sa isang maikling panalangin.
Panginoon, gabayan mo po kami. Huwag sana naming sayangin ang pagtitiwalang ipinagkaloob mo sa amin. Patuloy nawa kaming maging tapat sa iyo. Naway gamitin namin sa ikabubuti ng iba at gayon din para sa aming sariling ikabubuti at para sa aming kaligtasan ang mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin. Ikaw ay pinupuri namin at pinasasalamatan ngayon at magpakailanman. Amen. Mga kapatid, napagnilayan na po natin ang mga banal na salita ng Diyos. Ako po ay si Father Luis Evardoni ng Disciples of Hope. Nag-aanyaya sa inyo na huwag tayong manatiling nakikinig lamang sa mga salita ng Diyos. Bagkus, isabuhay natin ito at ibahagi sa ating kapwa.